Hey guys, welcome to Reel Travels, a travel and adventure show powered by F E B C in collaboration with Shutterlight Digital. My name is Shira De La Peña, your travel host and buddy for this episode. And guys, we're on our part two of our Hong Kong Disneyland adventure. Kaya guys, i-continue natin yung fun and exciting rides and attractions dito sa Hong Kong Disneyland.
Reel Travels.
Value for money.
Food Trip.
Accommodation na sulit.
Reel Travels, because adventures are the best way to learn.
Because adventures are the best way to learn.
So right now guys, we're here at Toy Story Land at talagang magta-try tayo ng mga rides live na live. Kaya simulan na natin guys. Let's go, go, go! Grabe no, ang ganda dito sa Toy Story Land. If you're a fan of Toy Story, si Buzz Lightyear, si Woody, kitang-kita mo na ang ginawa nila dito sa area na to sa Hong Kong Disneyland, in-enlarge nila lahat ng mga laruan, like yung mga Lego, yung mga K'NEX, yung mga Crayola, yung mga laruan ng mga A B C D, ganyan. In-enlarge nila lahat para magmukha tong napakalaking, parang ano, napakalaking room ng mga bata na merong laruan. So, ganun siya. May domino, merong mga ilaw, may toy box. So, ang galing lang guys. It's very colorful here. At ngayon, magta-try na tayo ng mga rides. So, let's go! Grabe, kakatapos ko lang with this R C Racer na parang Viking styles na roller coaster. Well, hindi siya roller coaster. Kung nakikita niyo sa likod ko guys, ayan siya. Ayan o, pataas, pababa na ride. Sobrang thrilling, sobrang grabeng extreme ride siya. Tapos yung sumakay kami, saglit lang naman siya, pero feeling ko yung pag-akyat namin, parang naiwan yung kaluluwa ko dun sa taas. Sobrang parang nakakalula na, nakaka, nakaka, ano talaga, <laughs> nakakatili talaga. So yun guys, try nyo to sa Toy Story Land, the R C Racer. It's one of the pinaka, pinaka fast thrilling rides nila. So yun, hanap pa tayo ng ira-ride. Let's go guys!
Oo, mas
Mountain ride. Check! Grabe guys, tapos na kami dito sa Toy Soldier Parachute. Para siyang tower drop pero medyo mas gentler version. Actually, may nakita kami mga two, three years old sumasakay nito with their parents. So okay na okay siya for all ages. Pero mas okay siya actually. Mas nakakatakot pa nga yung R C Racer kanina. Pero dito sa Toy Soldier Parachute Ride, masaya siya kasi kitang-kita mo pala yung buong view ng Toy Story Land. Nakakatuwa. Sobrang taas. Pero ang maganda, ma-enjoy mo yung view.
Tapos, mahangin siya. Sobrang presko. Para lang siyang duyan na vertical. Ayan. So, tara guys, explore natin yung kabilang area naman. Let's go! Ayan guys, nakikita natin live na live na si Woody sumasayaw kasama yung mga soldiers niya galing sa Toy Story. Ayan.
Hey, outside. Hey, inside. Good. Hey, Woody boss. Woody boss. Hurrah. Good.
After Toy Story Land guys, pag naglakad pa kayo, makakarating kayo dito sa another area ng Hong Kong Disneyland, which is the Mystic Point. Tapos dito mo makikita yung mga rides like Mystic Manor, tsaka yung iba pang mga rides na nasa mga magical theme and yung mga wands and all of those stuff na magic. So yun guys, explore natin to, tara! Guys, so papunta na kami dito sa Mystic Manor. So tingnan natin kung ano yung makikita natin dito. Let's go! Ayan guys, sa loob na kami ng Mystic Manor at dumilim. Actually, nakasakay kami sa isang parang sleigh. Mas madilim na, wala ka nang makita, oh. <laughs> Pero ang galing, very mystic yung manor kasi kita nyo guys, may mga... Ayan guys, nandito na tayo sa loob ng Mystic Manor. So nakakatuwa kasi it's a very interactive experience. Papasok ka sa three D museum with interactive stuff. So, ang galing lang guys kasi kitang-kita mo dito, kakaibang kakaiba yung theme. It's very vintage. It's very parang traveling through the old ages. Kitang-kita mo na ano, gumagalaw din tayo. Nakasakay tayo ngayon ng parang um, sleigh. So, ayan guys. Ayan guys. Actually, medyo frightening nga pala to. Medyo frightening to for kids. Pero okay naman din kasi parang ano siya, it's a very family-friendly experience kasi pwedeng madami kayo sa loob ng sleigh. As ayun guys, so para siyang night at the museum. Kitang-kita mo yung mga yung mga artifacts. So ngayon, ito na. Nandito na kami sa Grizzly Gulch area. Ito si Minnie Mouse! Hello! Ayan o, ang daming pila para lang maka-picture si Minnie Mouse at napakabait niya. <laughs> Napaka-cute niya kasi naka-brown siya. Very Grizzly Gulch yung theme. Hello! Hello, Minnie Mouse from afar. Ayan. So, ang galing guys, may, may mababump in ka talaga ng mga Disney characters dito sa <laughs> Disneyland. O tara, mag-roller coaster naman tayo sa Grizzly Gulch area. Ayan. Itong theme park na to, para naman siyang ano, nasa Wild West. Very ano, Texas style na mga uh, theme dito sa Grizzly Gulch area. So, ayan guys. Okay, eto na guys yung isa sa mga pinaka-big rides na sinasabi nila dito sa Grizzly Gulch area, which is the Big Grizzly Mountain. So, ayan guys, tingnan natin kung talagang challenging at very exhilarating, exciting, thrilling ride itong roller coaster na to. So, tara guys, pipila muna ako ah. Let's go! Ah! Grabe guys, natapos na yung roller coaster. Ito, oh, tumalsik ako. <laughs> Ayun, so ito roller coaster na to, yung Grizzly Mountain Adventure Roller Coaster. Basta itong roller coaster sa pinakadulong area ng Hong Kong Disneyland, I think it's one of the fun, the biggest, the most exciting type of roller coaster na makikita niyo sa Hong Kong Disneyland kasi mas matagal siya compared to the other roller coasters that we've been to. At the same time, itong roller coaster na to may surprise na mangyayari. Pero hindi ko na sa inyo guys i-share kung anong surprise na mangyayari sa roller coaster. It's for you to find out. So, yun guys, sa uh, Big Grizzly uh, Bear Mountain Adventure Roller Coaster. Super sulit talaga dito. And now we're off to another type of area. And then later, manonood pa tayo ng show. So tara guys, samahan nyo pa ako. Let's go! So ito guys, may mga photo spot din dito na pwede kayo magpa-picture dito sa Disneyland. Hahanapin nyo lang sila. Ayan. Meron palang show dito na libre dito sa Adventureland and manonood daw kami ng The Lion King. Ayan. Kasi dito sa Disneyland, iba-iba yung mga show na pinapakita in different times. May show si Elsa, may show yung Lion King, may show si Moana, may show si Mickey Mouse, Minnie Mouse, ganon. Kaya guys, pag pupunta kayo sa Disneyland, tip ko sa inyo na check the time ng mga shows available to watch kasi libre lang yun guys. Tapos syempre of course, pahinga time nyo din yun eh, uh, after all the rides that you've been through.
Now the show can really start, huh? Oh, Timon, look at all these people! I should have had my fur cleaned. Let's take it home! Here we go!
Ayan guys, so tapos na tayo manood ng The Lion King show dun sa Adventureland. Tapos since parang mag eight thirty na, so ito yung pinakahinihintay ng lahat. Pag pumupunta ng Disneyland at the end of the day, meron silang parang firework show dito. Tsaka meron silang sinasabi na magkakaroon ng momentous spectacular show dito sa may harapan sa stage, sa harapan ng Disneyland na castle. So yan guys, and tip if you're going to Hong Kong Disneyland is that go here around six P M onwards. I think seven P M is a good time to go na here para makaupo kayo ng ano, para makaupo kayo ng matiwasay, makahanap kayo ng seats. Tas Indian seat lang dito para makita nyo agad yung stage. Kasi usually kapag late na pumunta dito sa may Disneyland na castle, um, pag late ka na, dun ka na medyo sa dulong street makakapanood. So, okay na okay dito guys. Uh, magstay put na, hanapin nyo yung seat nyo. At ito guys, in a matter of minutes, maabangan na natin yung pinaka-hinihintay nilang show sa Disneyland Hong Kong. So, yon, i-wait natin guys.
There's a different page, a story to unfold. We're young and then we grow. And through the trials we face, the races that we're running, we have the memories. Times that we turn and the times we descend. Times that we build and the times that we build. Time is the treasure we all get to spend. Just live the moment and love the memory. Love the memory.
There you see her sitting there across the way. She don't got a To say, but there's something about her, and you don't know why, but you die. Now's your moment, floating in a blue lagoon. Boy, you better do it.
Page, a story to unfold. We're young and then we grow. And through the trials we face, the races that we're running, we Time's always moving, we can't slow the hands. Won't last forever, but we won't forget. The families we love and the friends that we met. Just live the moment and love the memory. In the moment, look all around, this is your life. Make every minute count. It's time. Time's always moving, we can't slow the hands. Won't last forever, so take every chance to learn and to love and to dream and to dance. Just live the moment and love the memory. Live the moment and love the memory. Love the memory.
And that's about it for today's episode, guys, sa ating Disneyland Adventure. I hope you enjoyed and talagang sana hopefully to, sana hopefully no makapunta din kayo dito sa Hong Kong Disneyland with you, your friends, and your family. So yun guys, always remember that adventures are the best way to learn. My name is Shaira de la Peña, your host and travel buddy for Reel Travels, and I will see you for the next episode. Bye! Ah!